Hello, kakabsat nga kaur-urat. So ito, mag-voice over ulit tayo. O alam niyo na kung bakit nagdi-delete ako para sa uninterrupted vacation. So para sa late upload ganap, ito yung pumunta kami sa Karayan. Yes, malapit lang naman ang aming barangay sa Karayan. Ang Bangar kasi is magandang location. Malapit kami sa dagat, sa may Amburayan River, at malapit din kami sa may bundok. Kaya ilang oras lang pwede na rin kaming mag-Baguio. Pero for now is pupunta kami sa Karayan para maligo at mag-picnic ng konti. So mula dito sa barangay namin, papunta sa may Cagcao, yung daan papuntang Mindoro is mga 10 minutes lang siguro. May mga resort ding malapit sa amin, pero ito nga, mas gusto namin ngayon ng magpahangin doon sa may Karayan. So ang daan na ito ay papunta sa Mindoro, ang isa sa mga island barangay dito sa Bangar. Kapag time ng bagyo is lagi silang nag-i-evacuate dito sa may bayan kasi very risky ang magstay sa kanila, kasama na ang pudok. At ito nga, malapit na kami. Sabi nga nila, kapag sobrang init, beat the heat. Beat the heat dito lang, masaya na, di ba? Ang ikinaganda din kapag sa Karayan ka pumunta is pwede kang kumuha ng isda. O di ba, libre yun, promise, kapag marunong kang magpana. Yan ang isa sa kinabubuhay ng mga taga-Bangar, ang pangingisda. Di ba, sabi ko nga, malapit kami sa may West Philippine Sea, tapos ito sa may Amburayan River, and syempre pagsasaka. So as you can see, ayan, dito na kami. So dito lang kami sa may bungad. Syempre dala-dala ko yung camera ko. Oh, feeling photographer na naman yan. Pero hilig ko lang talagang kumuha ng mga pictures at i-post at mga videos for keepsake at memory, di ba? Kahit pa noon pa man na wala pang sahod kay Lolo, eh talagang gustong-gusto ko nang mag-post. Isa talaga ako sa mga poster, charot. Alam mo yun, hinding-hindi mo na maibabalik pa yung mga oras na nagdaan, yung mga time na yon. Kaya naman ang matitira na lang sa'yo is yung mga pictures at videos na meron ka sa mga tao at lugar na pinuntahan mo. Yung iba sinasabi, post ka ng post, post yan ng post, nakakasawa na. Pero hindi nila alam na pagdating ng araw, eh makikita mo ang mga to, di matutuwa ka, "Ay, ginawa ko pala ito, nandito pala ako noon. Ay, wala pang ganito sa lugar na to noon." Sabi nga nila, enjoy your life to the fullest habang bata pa. Yes, yun dapat, di ba? Spend it with your family, friends, mga friends na totoo, hindi yung mga plastic-plastic lang. Char, daming plastic ngayon. Dapat sa mga yon, tinatapon sa basura. Joke! Sa totoo lang ay wala akong balak sumama sa Karayan nung time na yan kasi busy ako sa action research, sa SF9, sa SF10. Pero sabi ko, unahin ko munang i-relax yung utak ko bago tapusin. Pero tingnan mo naman yung view, nakaka-relax talaga at yung hangin fresh na fresh. Ang sarap matulog. Buti na lang dinala talaga ni Papa yung upuan na to. Pero syempre, pag pumunta ka ng Karayan, dapat may